Actually, yung mga nangyayari sa Pilipinas kasi uh, iba yung time zone.
Jinkee Pacquiao and family sama-sama sa U S A para sa laban ng kanyang asawa na si Senator Manny Pacquiao. Tuloy na tuloy nga ang kanyang boxing ngayon kaya naman puspusan ng pagte-training. Suportado siya ng kanyang buong pamilya at ang mga anak nga ay nagsama-sama rin at nagpuntahan na rin sa L A. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Actually, yung mga nangyayari sa Pilipinas kasi uh, iba yung time zone.
Kailangan niya mag-isa nag ano, travel.
Pero ang pagkakaintindi ko ay uh, madaming procedural lapses na nangyari na labag sa Constitution. So pagkakilala ko naman kay Senate uh, President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon. I do not know him na natatakot na klase na uh, ano, uh, politiko. So hindi ko lang alam saan nanggagaling yung
Isa nga sa mga anak ni Mister Manny Pacquiao na si Mary ay agad na lumipad papuntang L A para makasama at matunghayan ang paglaban ng kanyang daddy. Sabi nga dito ni Christy Pozon, Mary, best of luck to your daddy. Awesome children, Miss Jinkee. You and Senator Manny have been very good parents. Congratulations. Mula naman kay Miss Narcisa Hiponia, it's a great family stays together when they have a vacant time. The best ka, Manny. Sana ay muling magkampiyon ng ating pambansang kamao sa kanyang laban ngayong twenty twenty-five.
Sa man idlas man sa karon eh. Dili ta maluya. No, tanawa oh. Ay halata na kay Roy. Idlas man na tong manok. Idlas. Idlas ng manok naman eh.
Oy! Wala. Laruan na diya. Uy.
Di man manok niyo sa man eh.
Gwapo kita magbiyahe ta permi kay si Sweet kay ta.
Najinsag mura magipatag.
<laughs> Sige lang, good bawi pa pud sa pud. Bawi pa pud siya.
Bawiin talaga yan.
Nakakatuwa nga rin ang pagsuporta ng buong pamilya nitong si Jinkee Pacquiao sa kanyang asawa na si Senator Manny. Kung nasaan nga si Miss Jinkee at Manny Pacquiao ay naroon din ang pamilya ni Jinkee. Talaga namang mahal na mahal din nila si Manny at hindi pinababayaan, talagang full support ang mga ito. Balance lamang din ang buhay ni na Jinkee Pacquiao, Manny Pacquiao and their family dahil nga paminsan-minsan pag may free time ay namamasyal silang buong pamilya sa Los Angeles, California. At doon nga kasi sila nakastay dahil doon nga nagpa-practice itong si Senator Manny Pacquiao ng kanyang boxing career.
Hi, girls.
Kitang-kita nga rin na mas pinablooming nga itong si Miss Jinkee Pacquiao ngayon at deadma lamang sa kanilang mga bashers. Ang mahalaga nga ay nakakatulong sila sa kanilang kapwa. Hanggang ngayon nga ay marami pa rin ang naiinggit kay Miss Jinkee Pacquiao dahil sa kung paano nga siya mag-style ng mga pananamit at syempre nga hindi nga nalolosyang ang asawa ni Senator Manny Pacquiao dahil mahilig nga itong magpaayos. Deadma deadma na lang sa mga bashers at okay na okay naman dahil hindi naman siya nakakaapak ng ibang tao. Sabi nga dito ni Joanne Suralta, sana all good Jude, kaayo mo Madam Jinkee, uy, hehe, murag ang problema ra ninyo, unsaon paghurot sa inyo Jude kwarta. Mula naman kay Susie Hepoleo, ang ganda po ni Ma'am Jinkee, stay safe always, God bless you po and your family.
Thingy, because you know you gotta oil control that oil in your face.
Bibo? Na ako na tong kuan kung kuan ko. Wala na na wala na sentro sa ugan ba? Pag-ana na wala na sentro sa ugan.
And okay, I saw a clip there, right there's a clip.
Ibalhin diri oh. Balhin diri pero pag-ana niya naburot na burot niya diri butang siya ng kuan.
Anyways, oh yeah, we can't disclose that information. Mommy has uh, glasses. Look at that. That. Look, Mommy has glasses uh, that she's currently wearing.
Tagay kuan beef.
Mommy's currently wearing the glasses. Mommy has lipstick. Oh, okay. Okay. Mommy has money. Oops, sorry, can't disclose that. Anyways.
Wow, love it.
Oh,
And Mommy has a clip. And that's it for Mommy's mom.
uh, tomorrow's video.
Thank you.
Nakakatuwa rin talaga ang mga anak ni Senator Manny Pacquiao dahil mababait ang mga ito. Hindi sila mga sosyalerang tingnan pero talaga naman mga simple lamang pero may ibubuga dahil marami nga silang datong. Sabi nga naman dito ni Lani Marasigan, sus, di lang sila gaya ng mga Filipino na pag nakakita ng sikat na tao eh nagkakandara pa, mag-video or magpapansin. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa isang Jinkee Pacquiao? Kilala siya sa buong mundo dahil sa asawang legendary. Ibig sabihin lang mga edukado ang mga naandyan, ganun yun. Mula naman kay Miho Yampo, di rin sila kilala dito sa ibang bansa. Pwera lang pag may mga Pinoy siguro, kilala talaga. Mula naman kay Lani Marasigan, bakit wala ba silang T V or di sila mahilig manood ng mga laban ni Manny Pacquiao? Lahat ng may T V malamang makikita ang mukha nila. Kahit nga maliit na bata, kilala sila eh, basta may T V lang. Marami talagang nasasabi ang kanilang mga bashers at syempre nga ang mga inggit sa Pacquiao family.
One and eighty-seven and eighty-nine.
eighty-one, tsaka eighty-seven, tsaka eighty-nine thousand hundred and many hours pa. Buhay ka niya. <laughs> Kabuhay ah. No school today.
And then?
And then?
And then,
<laughs> Pag and then, saan tayo punta? Sa?
Nintendo.
No!
<laughs> Mag-ride ka kay, kay daddy dito.
Yeah.
Dito? Dito sa Israel.
Yes.
Oh. Ako dito mag-drive. No?
Yeah.
Mm.
No?
Ang ka sa Israel sa likod?
Mm.
Oh, hindi matakot si Israel, no? Hindi? Sakay ka?
Yeah.
Sure?
Yeah.
Ah, okay.
Mm, magsakay siya. Magsakay siya sa sa motor. Mag-drive.
Nagpabili gid siya ginana. Oh.
Oh, gani gusto ka siya.
<laughs>
Siya
Same.
Same.
Same with my
Mm-mm. Same daw sa imo ha.
Motorcycle.
same with my motorcycle downstairs. Huh?
Yes.
Okay. Mm. Mm, to Israel. <laughs>